Para pag-usapan ang epekto ng Bagyong Tino sa bansa at kung paano naghahanda ang Office of Civil Defense, makakausap natin sa linya ng telepono ang tagapagsalita ng Office of Civil Defense, Junie Castillo. Magandang gabi po, Sir Junie, and welcome sa Arangkada Balita.
Magandang gabi, Niña, magandang gabi, Jack, at saka sa ating mga tagapakinig.
Sir Junie, ano na po yung mga natanggap niyong reports mula sa mga probinsya tungkol po sa epekto ng Bagyong Tino?
Opo, habang nag-uusap tayo actually, Niña, no, nagsasagawa ngayon, ongoing yung NDRRMC Interagency Coordinating Cell kasi para nga po makakuha ng makakalap ng mga datos na yon, ano. But so far as of this afternoon, meron tayong mahigit 9,000 mga kababayan, no, na nag-preemptive evacuation. But again, as we speak, no, kinukuha natin yung mga datos at tinitingnan natin na mas madami pa po ito, numero nito.
Sir Junie, saan po yung mga lugar kung saan pinakamarami nagkaroon ng mga evacuees at kinailangan yun nga mag-evacuate ng mga tao dyan?
Opo, ito pong mga datos na ito ay nanggagaling pa lang, no, sa Eastern Visayas and then ganun din, no, some areas in Caraga. Pero hindi pa po ito yung kabuuan na pinakamarami, no, kasi kaninang hapon, mula kagabi hanggang kaninang hapon ay nagsasagawa pa po ng mga preemptive evacuation, ano, dun sa mga areas, and even in some areas meron ng nagsasagawa noong mga forced evacuation, no. Kaya titingnan po natin mamayang gabi o hanggang bukas ng umaga kung ano yung magiging kabuuang datos nito.
Wala naman po bang kinailangang ma-rescue or kailangan ma-ospital or may casualties pa po ba tayo sa ngayon?
Sa ngayon, Niña, wala pa, no? Wala pa tayong datos ng ganoon mula sa ating mga rehiyon, ano? Especially dito sa mga rehiyon na kung saan nararamdaman na yung mga malakas na hangin, no? At saka malakas na ulan, no? Hindi pa natin nakukuha yon. Especially na syempre yung mga responders natin ay safety rin po ang iniisip, kaya hindi pa po ito mga nakakalabas karamihan.
Okay, panghuli na lang po, mensahe nyo sa mga nagpapakalat ng impormasyon na kasing lakas daw ng Bagyong Yolanda ang Bagyong Tino?
Opo, no, may mga nagsasabi nga po ng ganoon, ano, pero tayo naman kasi hindi natin kinukumpara ng direkta itong lakas, no. Like right now, hindi pa ito super typhoon, ano, typhoon category ito. Kung meron man pong siguro pagkakahawig dahil kaya nila nasasabi yun ay dahil yung track, ano, na parang kapareho, no, pasok nung doon sa Eastern Visayas Pero po again, hindi natin sinasabi na kasi naikumpara ito kay Yolanda, pero po ang ating iginigiit, no, sa ating mga kababayan, malakas din po itong bagyong Tino. Kasi po unang-una, malawak po yung bagyo. Ang sinasabi ng PAGASA, this is a 600 kilometer diameter na bagyo. At saka malakas din po kasi nga po hanggang typhoon category po, no? So hanggang yung wind signal po ay signal number 4. At saka sinasabi din po ng PAGASA na hindi pa rin rule out, no, na maaari itong maging super typhoon. Pero just the same po, no, ang pinaghahanda talaga natin dahil nga po lahat ng banta, no, malakas na pag-ulan, malakas na hangin, yung mga nasa baybayin may storm surge, and then meron din pong listahan, no, na ipinalabas ang ating DENR-MGB kung saan mahigit po, no, 7,000 na mga barangay ang exposed to rain-induced landslide at saka sa flooding, no. Yung ibang areas po din po na wala sa track ay pinag-iingat for gale warning din, no, na malakas rough seas po, no. Kaya yung po siguro kaya may nagsasabing mga kapareho, no, pero just the same po, hindi natin magkakaiba po yung mga bagyo at saka ang tinitingnan po talaga natin dito itong forecast po na binibigay sa atin itong kasalukuyang bagyong Tino.
Okay. Maraming salamat, Sir Junie Castillo, ang spokesperson ng Office of Civil Defense.
Salamat po.